Umiiyak ka na naman dahil sa walang kwentang dahilan. Ano ba ang nangyari sa ating dalawa? Lagi na lang tayong di nagtutugma. Pag-usapan natin to.
So what's up mga inaanak, magandang araw. Ngayon na naman ay nandito na naman tayo sa kusina. Tayo magluluto ng creamy chicken mushroom.
Naman.
Siyempre, pag magluluto ka nun, kailangan natin ng chicken manok, mushroom, bawang, sibuyas, paminta, asin, all-purpose cream from Nestle.
Parang ang labo na talaga, baka kailangan
Bo oh, Nestle, baka naman. Tsaka, isang tipong langis. At huwag natin kakalimutan ang Knorr Chicken Cubes. Knorr, baka naman. So let's go, let's start. So yun mga inaanak, simulan natin sa paglalagay ng ating mga pampalasa dito sa ating manok para magkaroon ng ang lasa yung ating chicken stock sa pagluluto mamaya.
Kung bitaw ba o kapit ba, kung para
Okay na to.
kahit mawala iba, hahanapin ang puso, ang daan pabalik sa'yo. Kung tayo, tayo, kung tayo, tayo, kung tayo, tayo talaga.
So yun, mainit na, mainit. Mainit na ba? Hawak mo nga. Cameraman.
Nagsisigawan na naman
So simulan natin, lagay natin ang sibuyas natin.
dahil sa walang kwentang dahilan. Paano ba
Ginigisa natin yan, sabay na rin natin ang ating bawang.
dito? Konti na lang magkakasakitan na tayo.
So next, lagay na rin natin ang ating mushroom at para lumambot na siya.
Natin to. Masyado na tayong
So ayun, pagkatapos mga inaanak, lagay na rin natin ang ating mga chicken. Dahan-dahan lang.
ewan ko ba ang labo na talaga, parang kailangan na mo
Lagay na natin ang ano, Knorr chicken cubes natin. Knorr, baka naman. Tapos para matunaw yung ating Knorr chicken cubes, lagyan natin ng water. Maynila.
Tada na ang magsa Sabi sa atin, kung bitaw ba o
So after natin siyang i-simmer, lagyan natin siya ng Nestle cream o all-purpose cream, kahit anong brand, pero Nestle mas masarap.
Iba, hahanapin ang puso, ang daan pabalik sa'yo.
Okay. So ayun mga inaanak, pagkatapos natin yan, okay na okay na siya, mainit na mainit. Mm, langhap sarap!
Tayo, kung tayo, tayo talaga. Tama na muna, tama na muna to, tama na muna.
So ayun mga inaanak, tapos na ang ating garlic creamy chicken mushroom.
Tama
Bagal. Tara, kain na. Ah, yan ang sarap.
Kung tayo talaga, tara na magsabi sa atin, kung bitaw ba o kapit ba, kung para sa'kin ka, kahit mawala iba, hahanapin ang puso.
Hello kay mama. Hello, baka maiuwi ko, Rafa eh.
Masarap may kanin.
Mama, may kanin ka ba?
Sarap. Oh, sarap. Dito masarap yun.
Ano ba yun? Tapos, ah, yan, ang sarap. Gano'n.
Yan, ang sarap.
Sarap.
Roma?
Ay.
Karamayin ka na.
Baka din
Pero baka tumalbog.
Paano
Konti lang.
Paano ginawa? Nilangas muna yung manok para kumapit yung lasa. Ano? Binugbog-bugbog yung manok. Tinorture muna yung manok.
Mas masarap na ako.
Ano din yung